Good morning mga brothers. Parang may bagyo dito sa atin ngayon. Medyo pumapatak yung ulan. Ito yung mga stags natin ngayon dito sa KASMINA Game Farm. Yan, mga early bird. Ito yung mga bago nating palabas. M S Gilmore. Ito pa isa. <clears throat> Malapit na mapuno yung mga cording natin sa dami ng stags. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga early bird. Ito yung mga machine white natin. Yan, mga machine white. Ito yung nakapost ko sa sa Facebook, yung uh, mga machine white, yung spar. So kung gusto niyo makita yung spar, puntahan niyo yung ating uh, Facebook, Jeri Guinto. Makikita niyo yung spar nila. Mga super tong white na to. Yan, machine white. Ito yung mga early bird. Then yung sa taas, mga local banded na yun. May mga nakatali na. May mga ilang uh, nakatali na na local banded. Ito. Ito early bird. Ito naman uh, sweetness gray by uh, white. Ganda. Napakaganda. Yan. Pumapatak yung ulan ngayon dito sa sa lugar natin.
Machine white. Yan. Ito, kapatid ng mga Gilmore Black. Yan, yan ang mga early bird. Then punta tayo sa mga local banded na nakatali dito. At actually, katatali lang namin ito. Oh, medyo mga bata pa sila. Ito yung mga local banded. Yan. Gilmore Black. Quality. Ito naman yung mga gray natin na local banded. Yan. Gray. Ito machine. Machine white. Machine white. Red side. Yan, medyo marami tayong gray ngayon na nakatali ngayon dito. Yan. Magaganda rin yung gray. Ito pa isang uh, Gilmore Black. Spangled.
Yan. So, marami pa, marami pa nasa nasa range. Punong-puno pa yung range natin. Nasa one hundred plus pa. So, mga isang buwan, punong-puno na itong mga bakanting T P natin dito. <clears throat> Yan. Pinakita ko lang yung uh, ating mga stags dito sa KASMINA Game Farm. Yan pa, yung mga local banded natin na white. Yung mga spar nito, meron tayong nakapost. Nagpo-post ako uh, sa Facebook, Jeri Guinto. Visit nyo yung uh, Facebook natin para makita nyo yung spar ng mga stags natin. Yan, pinakita ko lang yung mga ano, stags. Then punta tayo sa ano, sa hardening natin. No? May mga ilang piraso naka-hardening. Bago itali, nilalagay namin sa hardening. Yan. Gaganda. <clears throat> Ito naman yung nasa mga hardening pen natin. Kauhuli lang kahapon. Mga local banded. Mga red, white, and gray. So mga two weeks. two weeks to one month. Tali naman to. Maganda yung sukat na to ngayon, mga station. Halos lahat. Ito pa. So makikita nyo, no, yung mga stags natin. Yung mga station na tama-tama lang, hindi sobrang taas. Gaganda na sukat. Yan. So yun lang ano, mga brads. Libang-libang lang tayo sa ating mga alagang warriors. Medyo mataas na yung damo kaya kailangan na mag uh, grass cut. Tag-ulan naman ang parating. Patapos na yung tag-init. So problema naman natin yung grass cut. Yan. Pero okay din. At least medyo yung init, medyo, although mainit pa rin ngayon, pero parating na yung tag-ulan, mababawasan na init. So yan, ang ating mga stags, early bird, local, meron din tayong national. Sinare ko lang sa inyo yung uh, ating mga nakatali dito. Okay, so upload ko tong video.
Today, wala nang edit-edit. And uh, try natin mag-video pa, no, uh, sa susunod na mga araw para share natin yung uh, ating mga kinagigiliwang uh, passion, ang pagmamanok. Yung may mga tanong or mga comments, <clears throat> uh, mag-comment lang kayo, no? Magtanong kayo sa ating uh, channel. And sinasagot naman natin, no, yung mga may questions. So paki-share, paki-share yung video para uh, mas lumaki pa yung ating channel, no? And then para tuloy-tuloy yung ating mga pagbibideo dito sa KASMINA Game Farm, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Subscribe, no? And uh, please like and share. Thank you very much. See you at the next vlog. Bye-bye.